Ang ganda naman ng panahon ngayon mga tropa. Ayan o, ang aliwalas. Ang sarap maglaro ngayon. <laughs> Eh bago nga pala tayo magsimula, may papakita ako sa inyo. Eto boy oh, tignan nyo guys. Wow, ang ganda naman ng laruan na to. <laughs> Eroplano. Ang liit-liit, hindi nyo makita. Kasi ayan, nandyan di kasi ko makaakyat sa may taas eh. Ayan yung eroplano, ang ganda oh. <laughs> Pero medyo malaki siya, hindi naman sobrang liit. Eh maglalaro tayo niyan for today's video. At bago ko ipakita sa inyo ang iba't iba pang mga eroplanong remote control, eh okay lang ba kung i-like mo yan? At mag-subscribe ka na rin sa video natin kung hindi ka pa nakapag-subscribe. Dali, i-like mo na yan <laughs> para makalaro ko kayo at saka papairamin ko kayong remote control. Gusto nyo yon? Kaya i-like mo ang video ha. Wait lang, eto nga pala mga tropa, iba't ibang klase pang mga eroplanong remote control. <laughs> Ito, may mga lalaki na dito, may mga kasama na tayo guys. Wait lang, si Dokling pala to eh. Ay, Dokling, <laughs> anong ginagawa mo dyan boy?
Ay, idol, namimili kasi ako kung anong gagamitin kong remote control.
What? <laughs> Mamimili ka kung anong remote control? Eh tara, tingin muna tayo dito sa mga naka-display sa lamesa.
Sige, sige, idol.
Teka lang mga tropa, grabe ang gaganda, laki nito. Pang sundalo <laughs> na to, Dokling oh. <laughs>
Kaya nga, idol, napakalaki. Pero pipiliin ko muna yung maliit.
What? Maliit mo na yung uunahin mo? O sige sige, maliit lang din muna siguro ang aking gagamitin. Katulad nito, parang papel lang. <laughs> At saka ito, ang cute. <laughs> Laruan talaga siya guys. Pero wag kayo, gumagana yan at pwede natin yung kontrolin.
Excited na ako maglaro, idol.
Oh, maglalaro tayo. Wait lang. Tignan mo to, meron ditong spaceship. Oh, <laughs> what? Spaceship. At saka may helicopter din na maliit. <laughs> Ang cute.
Idol, may kakausapin yata muna tayo.
Uy, may kakausapin. Bakit?
Eh, bawal tayo magpalipad basta-basta. Hingi tayo ng permiso.
Uy, permiso. Kailangan pa pala yun. Teka, nasan yun? Baka nandito sa may bahay na yan. Wait lang. Ay, eto pala oh. Bossing, ikaw ba ang may-ari dito?
Ay, oo, kung kayo may ari. Teka, magpapalipad tayo ng mga laro at eroplano.
Oh, bossing, sama ko tong tropa kon si Dokling. Teka, may kinakain yata siya guys. Oh. Wow, may tinapay siya guys. Ang sarap naman yan, bossing.
Bakit? Gusto mo ba ng pagkain?
Hindi, bossing, okay lang ako. Busog pa naman. Kailangan lang namin maglaro. Excited na kasi kami palipad ng remote control na airplane.
Ah, ganun ba? Ah, sige, sige, pwede na kayo magpalipad doon. Basta huwag lang kayo malilikot, ha?
Uy, oo naman, bossing. Thank you. Tara, Dokling, alright na. Pwede na tayo maglaro.
Nice one, idol. Tara, maglalabas na ako ng maliit na eroplano ko.
O sige, sige, ako din.
At eto na guys, tignan niyo yung aking nailabas na airplane na remote control. Ayan oh, uy, ang cute naman yan. <laughs> Ang ganda oh, <laughs> ang astig. Tsaka nga pala syempre, paano natin mapapalipad yan boy? Kailangan natin ng remote control. Ito yung remote control ko mga tropa, napakaganda. Ah, gagana talaga yan boy. O, paano ba yan? Kailangan ko nang i-start ang battery. Pero teka, ay Dokling, may napili ka na ba?
Meron na idol, ito.
Uy, grabe, ang ganda rin ng sayo ah. Teka lang, parang mas maganda ata yung napili mo kaysa sa napili ko.
Eh syempre idol, pero tingnan mo naman, magkamukha yung kulay.
Oo nga, ano, magkamukha nga yung kulay mga tropa. Oo nga, start mo nga yun sa'yo, Dokling. Baka naman hindi yan nagana.
Nagana to idol.
Sige nga, try mo. Uy, naandar na nga yung kay Dokling. Tignan nyo guys, umiikot na yung maliit na LSC. <laughs> Patayin mo na yan, Dokling. Sa akin naman ang aking i-start. <laughs> Ah, sige, sige, sa akin naman boy.
Ayan idol, sa'yo naman.
Ito na, kailangan ko nang paandarin yung maliit na LC sa aking laruan. Ayan no, tignan mo guys, pinaandar ko na. Ayun uy, umiikot na boy, galing. <laughs>
Nice one idol. Kung yan, nagana na yan, eh paliparin mo na.
O sige, sige, ako muna magpapalipad ah. Kasi baka hindi ka marunong eh. Tuturuan na lang kita.
Sige idol.
Tara guys, habang naandar na yan, syempre kailangan natin palakasin, no? Papalakasin natin yung andar niya na. Ayan, no? Uy, lumalakas na yung andar guys. Ayan, no? Ayan, nasa sobrang lakas na ng andar. Umabante. Teka, wala yung view natin. Ayun, palitan natin yung view natin guys. Ay, <laughs> nako, hindi pa pala ako marunong. Ayan, nalipad na guys. Let's go. Nako, umembang. <laughs> Kailangan natin maggalingan at mag-practice. So wait lang, kailangan natin pumunta dun sa ating mga karakter. Ayan, oh, ayun sila guys. Uy, kitang-kita ko kayo. <laughs> Ay, dito na ako lumipad sa may taas. Teka lang, si Dokling talon ng talon dun ah. Wait nga lang, puntahan natin siya dun mga tropa. Tuturuan ko kasi si Dokling kaso nahihirapan akong umikot. Teka nga lang guys. Eto guys, nakabalik na ako. <laughs> Teka, oy, Dokling, ano nangyari sa'yo?
Ito idol, sinusubukan kong paliparin.
Uy, sinusubukan mo ng paliparin. Ako, umemang na tayong sa'yo ah.
Oh idol, di pa kasi ako masyado marunong eh. Papanoorin na lang muna kita.
O sige sige, panoorin mo na lang ako mga tropa. Ayan oh, grabe, kokontrolin ko ulit yan ha. Let's go. Pwede nga pala tayo mag-iba ng view. Ayan, view natin yung ano natin, yung airplane. At saka, mas malapitan pa. Tignan nyo, meron pang driver. <laughs> So nga lang, laruan din siya guys. Tapos, ayan yung pinaka-view natin. Tara, kontrolin ulit natin to. Engine ko na. Let's go. Engine, let's go. Uy, umandar na ulit mga tropa. Ayan oh, pinalipad ko na. Oops, oops. Ako guys, papaliparin ko na sa taas ha, para makita nyo naman. Ay no, uy, galing. Oh, umembang yung ano ko <laughs> guys. Yung aking ginokontrol. Teka nga lang, tatakbuhin ko muna. Grabe naman, bakit naman umuna yung ulo nito? Oh no.
<laughs> Ayun guys, oh. Tingnan nyo, baka masira yung makina ng aking laruan. Mapagalitan na ako ni Bossing. Teka lang, kailangan natin patayin ang engine. Ayan, patayin natin yung engine. Ayun, tumirik na siya guys. Bumaliktad na tuloy. Paano yan, aandar? Ah, kailangan yata natin pindutin to. Yun, ayos. Tumayo na ulit. Teka lang guys, puntahan nga muna natin si Paring Dokleng. Paring Dokleng, Paring Dokleng, may naisip ako.
Oy, idol, anong naisip mo?
Eh parang alam ko marami ring mga ibang place na pwede natin puntahan para may makasama tayo maglaro.
Uy, talaga ba, idol?
Oo naman. Ano, punta tayo doon?
Sige, sige.
So mga tropa, pupunta muna kami doon ha. Marami kaming makakasama ron. Baka nandun din kayo. Tara tara. Eto guys, andito na kami. Ayun oh, kakabungad pa lang, nakakita na ako ng tao.
Nice one, idol. May mga kasama na rin tayo.
Abay, syempre naman, maglalaro na tayo ng remote control. Ito, may nagpapalipad ng jet oh. Wow! Tignan mo yun sa kanya. Ang astig! Jet fighter!
Kaya nga, idol, siguro magagaling na itong mga kasama natin.
Oh, magagaling na talaga yan. Sa sobrang galing niya, tignan niyo yung pangalan niyo. Siya isang foreigner in check. Oh no! May in-check tayong kasama guys na nagpapalipad din. Pero teka, ayun sa dulo, lapitan natin. Meron dun lalaki yung macho. <laughs>
Teka, idol, hintayin mo ako.
Sige, sige, tara. Puntahan natin tong lalaki na to. Ayun oh, laki nun sa kanya guys. Tignan nyo. Parang panglabanan.
Kaya nga, idol, ang lupit. Tara, magpalabas na rin tayo ng ating eroplano.
Oo naman. Ayun, uy, ang galing magpalipad nun ah. Nakikita nyo ba yun mga tropa? Sino kayang may gamit nun? Tara, tingnan nga natin dito. What? Tignan mo to boy.
Ano yan, idol?
Wala, nawala. Basta kanina may naglabas na parang totoong eroplano na. Ang laki. Pero remote control pa rin.
Oh, idol, tara, magpapalipad na ako.
Sige, sige, magpalipad na tayo. Ako, na-enjoy ako kakatingin dito. Ito, busy-busy magpalipad oh. Ano pare, umembang na ba yung sayo? Kung hindi pa, <laughs> eh mamaya, embang yan. At eto na nga guys, ang isa pang parang totoong eroplano na talaga. Ayan ang aking nilabas. Ayan oh, uy, napakalupit. Uy, grabe, ang ganda nito. Sa iyan, Dokleng.
Oo, idol, ano, magkamukha na yung eroplano nating laruan na remote control.
Oo nga no, tignan mo yung sa akin parang pampasahero. Yung sa'yo parang ang laki, parang shark. Mamahalin siguro yan.
Oh, idol, ano, tara, paliparin na natin to.
O sige sige, ito yung remote control ko. Papaliparin ko na talaga to guys. <laughs> Tara, open natin ang makina syempre. Uy, may nagpapalipad na. Uy, grabe, lupit nun ah. Whoops, kaso parang di yata umangat. Nako, sino nag-control nun? Umiembang. Pare, umiembang yung ano mo, eroplano. <laughs> Eh, tara tara, sa atin naman guys, papaliparin ko na rin. Grabe, uy, may mag ano na take off. Wow, ang galing naman nun. Grabe, sunod-sunod yung take off na yung mga tropa. Ako nga din, ipapa-take off ko na rin yun sa akin mga tropa. Ayan guys, let's go. Iba natin yung view natin. Ayun, uy, tayo na yung eroplano. Uy, lumanding na si ano, Dokleng. Ako din, sasamahan ko na din siya. Let's go! <laughs> Uy, angat na pre. Nice. Lumilipad na ako mga tropa. <laughs> Let's go. Grabe, ang ganda pala dito. Teka, parang may mga bahay sa dulo. Oh, min. <laughs> Pero wait lang, gusto ko yung parang totoo talaga. Kaya babaksak muna tayo dito. Pupunta ako dun sa may dulo. Tara, punta tayo dun sa may dulo guys. Ay, dito na lang pala. Teka, paano ba bumagal ang engine? Oops, bagal muna, bagal, bagal. Kailangan kong lumanding. Lalanding na ako guys. Oops. Nice, nakalanding na ako. Kaso ang pangit ng pinaglandingan natin. Gusto ko dun sa may dulo. Punta muna tayo sa may dulo guys, kasi dun tayo magsisimula. Parang totoo. <laughs> Ayan o, oops, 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 oops. Tama na, tama na, tama na. Ayan, liko tayo dito onte. Ayan, liko tayo. Kailangan natin dumiretso dito guys eh. Paano ba umatras? Atras, atras. Nako, wala palang atras dito. Alright. Yun, pantay na tayo. Pero wait lang, kailangan kong pumunta, no? Yung character natin, kailangan natin tumakbo dun. Papatakbuhin ko yung character ko dun mga tropa. Let's go! <laughs> Andun kasi ako sa dulo. Hayaan muna natin si Docling dyan maglaro, no? Eh kasi yun sa akin, gusto ko yung parang totoo na talaga yung nandun sa may runway. Takbo, takbo, dalian natin. <laughs> Baka mamaya malobat na yung remote control ko na eroplano. Hindi ko na mai-enjoy ito. <laughs> Ayun guys, so tignan nyo, nasa runway na yung sa atin. Ang galing. <laughs> Tara, tara, papaabanding ko na to guys ha. Let's go. Kaso nga lang, ako lang ba mag-isa? Di ako sinamahan ni paring Dokling ha. Oy, paring Dokling, punta ka dito, dali. <laughs> Ayun siya guys, parang nakikita ko siya papunta dito sa aking pwesto. Baka makikisali din siya. <laughs>
Idol, anong gagawin mo?
Eto Dokling, pinuwesto ko na sa parang runway kasi ang totoong eroplano eh kailangan na andar muna ng mabilis. Pagkatapos eh onti-onti nang aangat yon at lilipad.
Ah, ganun ba, idol? Ganun yung gagawin mo?
Oh, Dokling, <laughs> kaya kung mapapansin mo, nandito na sa akin nakapwesto. Bilis, ipwesto mo rin yung sa'yo. Dito yung sa'yo sa likod kasi ikaw na ang next.
Sige, idol. Teka lang, ang hirap kontrolin. Ang laki kasi nun sa akin.
Nako, ang hirap talaga niyan. Sige, hintayin kita dito, boy. Eto na guys, malapit na yung kay pareng Dokling. Kaya mo yan, tol. <laughs> Hirap na hirap kang kontrolin yan, ah. <laughs> Ipwesto mo dito sa likod ko. Likod ng eroplano ko. Ayun, sa wakas, andito na si paring Dokling. Kaso lobat na yung battery ko. Kung makikita nyo, kulay pula na. Dokling, malapit na malobat yun sa akin. Papaliparin ko na to.
Sige, idol!
Tara guys, tara guys, papaliparin ko na to ah. Naku, umandar ka pa. Sana umandar pa talaga to, no? Eto na guys, let's go! Ayan oh, tignan nyo guys oh. Uy, lumipad ka na, lumipad ka na. Nice, nag-take off na ako na parang totoo. <laughs> Tignan nyo mga tropa, sobrang taas ko na. <laughs> Liko! Nice, ikutin natin tong lugar na to guys. Ayan oh, tignan nyo, napakataas na natin. <laughs> Ano kayang mangyayari kapag nalobat yung battery na ginagamit ko?
Baka mamaya hindi ko na to makontrol. Oh no! Teka, ano kayang itsura nito pag nag-view pa tayong isa? Ayun oh. Uy, parang totoo na oh. Sobrang laki guys. Pero teka, nahirapan ako ay guys. So nakalingon ako sa taas. Oh no! <laughs> Kailangan na natin bumalik. Tara tara. Baka kasi mamaya maubusan tayo ng battery dito sa taas ng ere. Talagang yari tayo. Wait lang, iikot ako guys ha. Oops, hinaan ko muna ang ating pag-andar ng makina. Kailangan safe na safe tayo. Doon tayo iikot sa kabila. Uy, may nadaanan ako ah. Try ko nga habulin yun. Hahabulin ko yung lumilipad na yun guys. Tara, let's go. Hahabulin ko kayo. Asan ang mga lalipad na yun boy? Parang di ko na makita. Ayun oh. Ayun siya oh. Yari ka sa akin pre. Hahabulin kita. Ako. Ayan. Naku, nalobat na guys. Oh no, bumalentong yung <laughs> aking eroplano. Ano nangyari? Tingnan mo guys, napunta dito. Naku, Dokling, nalobat yung eroplano ko.
Ako idol, bakit naman kasi pinalobat mo?
Eh, di ko naman sinasadya eh. Tara, puntahan natin. Nandun sa may dulo.
Sige idol, tara puntahan natin, baka nasira na yan ha.
Baka nga eh. Teka lang, tara, dalian natin. Yari ako nito kapag nalobat. Magbabayad ako ng malaking halaga.
Oh no ka dyan idol, kaya kung ako sa'yo, eh, bayaran mo na lang kung lobat na talaga.
Oo, babayaran ko siguro. Pero yung battery lang, hindi yung pinaka-aeroplano. Mahal-mahal na ito eh. Remote control yan. Special kasi nalipad yan sa langit. Tara guys, tara guys. Parang andi dito ata yun sa bandang likod eh. Dito yun umembang. Panigurado. Wait lang, parang dito ba yun? Naku, ayun! <laughs> Andito nga boy!
Nice one idol, tingnan mo kung umaandar pa.
Paano ko malalaman kung umaandar pa? Eh ayaw na nga mag-start ng engine no. Sinusubukan kong andarin.
Naku idol, sorry na natin to, baka mayari pa.
Oo naman, isasauli na natin to. Kausapin natin si Bossing ha, tsaka si yung pinakamay-ari at tsaka nagmamando ng lahat.
Sige idol, tara!
Dadalhin ko na lang to boy kahit medyo malaki. So yun mga tropa, nagbalik na ako dito kay Bossing. Si Dokling hindi pa rin siya tapos maglaro. Ayun siya guys, so kung makikita nyo, naglalaro pa rin siya. Eh kasi hindi naman nalobat yung ginagamit niya eh, kaya hindi naman siya mapapagalitan. Sa akin nalobat na yun, may nagpapalipad oh. Wow, kalupit. <laughs> Tara, punta na si Bossing. Bossing, nalobat yung ginagamit ko kanina. Pasensya na, pero hindi naman nasira. Kapag nasira at hindi gumana, babayaran ko na lang.
Sige, sige, walang problema yun. Basta eh, sinabi mo sa akin ang totoo.
Ayun, thank you bossing. <laughs> Tara guys, tara guys, okay lang pala sa kanya. Hindi naman niya pala ako pinagalitan. Eh sakto, parang gusto ko pang gumamit ng ibang laruan dito. Ano, maglalaro pa kaya ako? At eto naman guys, ang gagamitin ko. Tignan nyo, ang liit-liit niyan guys. O, di ba? Ang astig. <laughs> Ang cute. Tara, testingin ko nga kung nalipad to. Check engine. Ayan guys, oh. Check engine. Alright, pali-pali na natin to boy. Uy, grabe ang tining. <laughs> Ang tulin lumipad na ito kasi parang papel lang. <laughs> Tignan niya, napakanipis oh. Pero humaandar siya, de remote control. Grabe oy. Uy, umiikot-ikot pa. Bumaksak sa katawan ko guys. Tabi ko pa talagang bumaksak.
<laughs> Ang galing! Excited na akong ipakita at maglaro kasama kayo mga tropa. Kaya huwag niyong kalimutang i-like ang video para makalaro ko kayo gamit ang mga remote control na eroplano. Let's go!